So, ito nga yung ating S S S, tsaka yung ating G S I S. So, alam niyo guys, ah, maraming ano nito na sasabihin ay hindi naman yan sapat sa ating pagtanda. Opo, talaga ito'y kulang pa kung halimbawa magkakaroon tayo ng pension sa S S S, sa ating G S I S. Um, hindi siya sasapat talaga dun sa ating mga pangangailangan. Um, pero malaking tulong siya kasi why? Ang hirap ng yan, tumatanda. Yan, kagaya niyan. Ayan ang ating mga uban naglitawan. Mahirap yung pag tumatanda nang wala man lang tayo kahit paanong pera. So kahit paano kung meron. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Sa magandang buhay po sa ating lahat. Ayan, ano ba yung ating pag-uusapan, pagsasaluhan ngayong araw na ito? So ayan yung aking S S, ayan yung aking S S S at ang aking G S I S. So, so kasi ito, ba't ko ba na-share? Kasi meron po akong uh, yan kasama, actually uh, ka co-worker, so ibang area naman po siya. So sabi ni, sabi ko, di ba dati sa private ka nagtatrabaho? So dapat ituloy mo yung S S mo. So sabi ko sa kanya, ayun, nagtatrabaho ka di ba dati sa uh, private? So sabi ko, dapat ituloy mo yung S S S mo. So sabi ko, sayang naman. Eh, sabi niya, may loan nga siya. So sabi ko, kahit may loan ka, pwede mong ituloy yan. So hindi, uh, kumbaga ilang taon na raw siya hindi nakahulog. Kahit ilang taon ka na ano, na hindi nakahulog, pwede yan. Kasi ako, um, nung forty-five years old po ako, so sa mga hindi po sumusubaybay sa aking channel, so yan, maikwento ko lamang po sa inyo, forty-five years old po ako nung inactive, kumbaga inactive ko yung aking S S S. So, eighteen years old po, meron po akong, um, uh, nakakuha po pala ako ng S S number no. So, nakalimutan ko na yon. So, dalaga pa po ako no. So, maikwento ko lang para dun sa may mga experience na kagaya ko, eighteen years old po ako nung may, ano, um, nakakuha po ako ng number ng S S S, and then forty-five years old po ako, nagpunta po ako sa S S S, nag, uh, mag-a-apply po sana ako ng ano doon, um, uh, kumbaga uh, self-employed or voluntary, ganon. Uh, gusto ko mag-avail ng S S S. So, kinuwento ko naman sa kanya na I am presently working sa government. So, sabi, sabi niya, okay lang naman yun ma'am, basta mag-present ka lang na may extra income ka. So, yun. Uh, nung na-kompleto ko yung mga requirement, na-detect na may ano pala ako doon, na meron pala akong uh, S S S number na doon. So, yun. Eh, single pa po ako noon. So, hindi pa ako kagad nakapag-start ng hulog.
Hindi pa ako nakapag-start ng hulog. So sabi ko, um, uh, kumbaga, pinakumpleto sa akin yung mga requirement ng aking mga, mga beneficiary para maipasok. And then, nag-wait po ako siguro mga two months bago ako nakapag-start ng hulog. So, pwede po, pwede tayo magtanong doon sa S S S, sayang. So, kung ikaw ay dating may S S S, ayun, ah, galing kang private, then lumipat ka sa government, o oh, pwede, lalo na yung mga teacher. So, yun, hi sa mga teacher natin dyan, ayan. Kasi, Uh, halos lahat ng mga kasabay ko doon, um, nung nag-aano ako, asikaso ko, mga go, ano sila private uh, teacher, then lumipat sila sa government, kaya yun, tinutuloy nila yung kanilang hulog. So yan nga, so, so tayo ay meron tayong S S S and then G S I S. So alam nyo guys, ayan, nakikita naman guys, oh ayan, etong ating ano is, um, ayan, pumuputi na yung ating buhok. Ibig sabihin yan eh, senyales na talaga na tayo ay papunta na sa ating pagtanda. So dapat talaga is paghandaan natin yung ating pagtanda. So ito nga yung ating S S S, tsaka yung ating G S I S. So alam niyo guys, ah, maraming ano nito na sasabihin ay hindi naman yan sapat sa ating pagtanda. Opo, talaga ito'y kulang pa kung halimbawa magkakaroon tayo ng pension sa S S S, sa ating G S I S. Um, hindi siya sasapat talaga dun sa ating mga pangangailangan, um, pero malaking tulong siya kasi why? Ang hirap ng yan, tumatanda yan, kagaya niyan, ayan ang ating mga uban naglitawan. Mahirap yung pag tumatanda nang wala man lang tayo kahit paanong pera. So kahit paano kung meron tayong S S S at G S I S, alam niyo, malaking tulong yon. At kahit paano, hindi tayo aasa sa ibang, sa, uh, ibang tao para tayo ay magkapera. Kasi ang hirap, ang hirap talaga guys, yung talagang walang-wala ka na pera. Kahit paano yan, um, yan, I am fifty-three years old. So naiisip ko na yun, naiisip ko na yun. Nung forty-five years old ako, so ina inayos ko yung aking S S S na hindi ko alam na pwede pala yung dati kong uh, number sa S S S na ituloy na lang. So, yun, marami doon mga gano'n na ano na tinutuloy nila, nakasabay ko na nag-aayos na tinutuloy yung kanilang mga S S S number kahit hindi nyo pa na nahulugan yan. So, yun, pwede, pwede, pwede kayong mag, ano, magtuloy ng inyong S S S. Sayang kasi, kung lalo na kung kung nahulugan nyo na tapos nag-stop kayo, pwede, pwede naman, hindi na po babayaran yung mga uh, lapses or yung mga ano, pero yung utang babayaran talaga. Pwede naman din naman yung ano, uh, makipag-usap kayo sa S S S regarding do sa mga utang nyo. So alam nyo guys, ayan, pag tumatanda na talaga mahirap. Mahirap, why? Kasi um, uh, syempre, uh, yung ating body uh, talagang i-stop na sa pag-work. Kahit kaya pa natin. So, wala na kasi retired na tayo. Hindi na tayo pwede doon sa ating pinapasukan para makapasok naman yung mga ibang mas bata sa atin. So, yun, eh, uh, dapat uh, talaga napapag-anuhan natin yung ating eh, uh, ating pag-re-retard. Uh, so, ang hulog ko sa S S S is ano, so ayan, uh, last November twenty, ayan, November November to March. So, yun, November, December, January, November, December, January, February, March. So five months po yun yung aking ano, uh, every, uh, five months ng five months po yung aking hulog. So lumalabas po ako na, so lumalabas ako na five sixty a month. So five sixty a month yung aking ano. So yan, parehas na may I D na po ako ha. Yan. S S S, G S I S, parehas na po ako may I D. So ang aking um, ang aking ano is um, S S S is five hundred sixty a month. So every uh, five months po yun, naguhulog po ako. So last uh, uh, November to March, ayan, naghulog, naghulog po ako ng two thousand eight hundred. So meron na po ako ngayong ano uh, nakalagay na ron. Uh, yan, nakuha ko na yung aking P R N. Um, ngayong, for ano yun, April to August twenty twenty-four. Due po siya ng July twenty-one. So yun, um, kumbaga sasabi nila ay sa maliit lang din daw yung mga pension ng ano. Eh, so sabi ko naman, eh, malaking tulong yun kahit paano, dalawa, S S S, G S I S. So yun, um, kasi pagka uh, tumatanda ka na pala, marami na palang pumapasok sa isip mo. So, so yun, um, mahirap kasi hindi mo alam kung uh, kaya pa ng body mo na makapag-produce uh, ng pera, makapag-trabaho, uh, o makapag uh, kumbaga makagawa ka pa ng pera para sa iyong ikabubuhay. So kahit paano yan, uh, malaking tulong ito sa pagtanda. Tama-tama po yung mga life insurance, yung mga health insurance. Eh kaso nga paano kung wala naman tayong pag panghulog doon, wala tayong uh, hindi natin ma-afford yung uh, hindi natin kaya yung ano, yung amount na ano doon, uh, panghulog sa mga insurance. So I think ito siguro the best is yung ano, uh, kahit paano paano makakatulong tong ating S S S. At um, ayan, kung meron kang ano, uh, G S I S, ayusin mo rin yung S S mo kung meron ka kasi sayang. So ayan guys, nakikita nyo naman yung ating uban. Ayan, kahit na anong kulay, kahit anong pag ano mo dyan, pagpatong ng, uh, para, ng kulay para huwag makita yan. Makita yung ating ano, uh, isa sa sign ng ating pag uh, grow old na, eh talagang ano na, doon na tayo talaga papunta, whether we like it or not. Kaya ayan, napaka-thankful ko po dahil ayan, naayos ko yung aking S S S. Ayan, at kahit paano, meron din akong G S I S. So ayan, pagtungtong mo ng sixty, tatlo na yung I D kasi meron kang pang senior, pang senior ano naman I D. So ako, um, uh, nung forty-five years old talaga ako, pinilit ko, pinilit ko talaga na maayos yung uh, S S S ng aking husband. Ayan, kahit self-employed po siya, plus yung aking uh, S S S. So, ayun, nagtanong ako doon talaga, nakikipag-usap ako doon. At uh, yun, ang haba, mahaba nga ang pila. So, why? Kasi, um, kasi ito ay isang uh, pre- preparasyon sa ating ano, uh, pagtanda. Kasi uh, mahirap, mahirap kapag ka, ano, um, Uh, tumanda ka, kasi marami akong nakita, nakita ng aking dalawang mata na ka, may mga uh, elderly tayo na talagang walang inaasahan. So sasabihin nila na hmm, maliit lang naman yung ano, yung pension, uh, hindi sasapat yung pension natin. Ayan, dalawa nga, S S S at G S I S. So dapat yung may mga insurance, the life insurance. So tama naman po yon, tama naman po yun. Kung meron tayong uh, ekstrang panguhulog or ekstrang pera, why not? Eh, pero kasi nga ordinaryong empleyado tayong Pilipino, so mahirap kasi nga uh, yung gastusin natin talaga is uh, talagang uh, yung pangangailangan ng pamilya natin. So syempre, yun yung ating uh, priority ngayon. So dapat isinisingit din natin ito. So kagaya nga ng kwento ko, yan, forty-five years old po ako nung naka-avail ng S S S. So ayan, doon na talaga tayo uh, papunta. Ayan, so I am fifty-three years old, forty-five years old po ako nung nakakuha po ng S S S. So pagtungtong ko ng fifty-five years old, ten years na po ako naguhulog dito sa aking S S S. So ayan, kung ikaw ay may S S S, ayusin mo yun. So sayang naman kasi, at um, lalo na kung ikaw yung uh, nanalipat sa, sa uh, from private to government. So um, malaki, malaking tulong ito. So sa kahit hindi siya sumapat, um, makakatulong ito kahit paano sa ating pagtanda. Ayan, ikaw na nanonood ng video na ito, ayusin mo yan, ayusin mo yung, yung S S S. So, kung may G S I S ka, mas okay. At least kahit paano, dalawa, dalawa yung iyong aasahan. So, alam nyo, um, uh, yung five sixty a month na yon is, um, uh, yun, isingit natin sa ating budget, isingit natin. So, depende yan eh. Pwede mo naman pataasan yung hulog mo. So, baka yan, asikasuhin ko rin yun. Gusto ko madag- madagdagan kasi nga, fifty-three years old na ako. So, pagka fifty-five years old na ako, so saktong ano na yon, ten years na ako naguhulog. So, ganun din si husband, pagtungtong niya ng fifty-five, saktong ten years. So, sabi ko, tutuloy, tutuloy pa rin natin hanggang sixty years old tayo, maguhulog tayo ng S S S. So, dapat ganun maging uh, wise tayo, lalo ni mga kabataan dyan na nanonood ng video ito. So, yun, um, ayan, no. So, yan, uh, maswerte kayo, bata pa kayo. So, ako kasi forty-five years old na ako nung nag-ano ng S S S. So, sana mas maaga pa. At least kahit paano, thankful ako kasi namulat ako, namulat ako. Um, alam nyo, ang hirap eh. Mahirap, mahirap ang ano, kumbaga, um, aasa tayo doon sa ating mga anak. So, lagi ko nga sinasabi sa husband ko, um, hindi natin uh, sigurado kung tayo ay uh, ano yung ta- na ating anak. Pero yung anak ko nagtatrabaho, so thankful ako kasi ano, um, talagang uh, ayun, hindi mo na kailangan manghingi kusa naman nagbibigay. <laughs> So, um, napaka-thankful ko po. So, syempre, gano'n naman na uh, paghahandaan natin yung mga ano, uh, pwedeng uh, mangyari sa ating buhay. Kasi, uh, um, sabi ko nga ay uh, thankful ka kapag kabiniyayaan ka ng mahabang buhay. So, mahirap pagka wala kang ano, um, aasahan. So yun, kaya yung ating mga S S S, G S I S natin na yan, ayusin natin. Hanggat tayo ay bata pa, pwede pa tayong pumila sa S S S para mag-ayos ng ating mga requirement. Go, go, go tayo.
So yan guys, thank you, thank you for watching, and if you are new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming videos. Sa magandang buhay po sa ating lahat.